Dalhin ka namin sa kwento ng isang tao na may isang pambihirang karanasan na humahantong sa kanya sa isang engkwentro kay Jesus sa langit, na ang salaysay na ito ay hindi lamang kaakit-akit, ngunit nag-aalok din ng isang malalim na pagmuni-muni sa kamatayan ng buhay at pagka-espiritual na sumusunod sa bawat detalye at ihanda ang iyong sarili para sa isang paglalakbay. Ang pagbabagong ito ay nagsimula sa kung ano ang tila isang normal na araw noong Mayo 5 ng 2006, ang tao na isang supervisor sa kagawaran ng pambansang kalayaan sa Juvenile Court ng lugar ng Seattle ay nagtatrabaho. Tulad ng dati, na lagi niyang sinabi na gagawin niya ang trabahong ito hanggang sa ang araw na namatay siya. Isang pahayag na napatunayan na makahula sa ang sakit ay magbabawas tulad ng sa mga nakaraang panahon, sinubukan niyang tiisin ito, gayunpaman ang sakit ay hindi kinaya at nagpasya siyang pumunta sa emergency room sa ospital. Hindi lamang siya nasuri na may isang bato sa bato, ngunit mayroon ding isang impeksyon sa kidney. Nagpasya ang mga doktor na aminin siya at naka-schedule na operasyon para sa susunod na araw ay matagumpay ang operasyon at ang mga bato ay nabasag. Subalit kung ano ang hindi alam na ang mga antibiotics na pinamamahalaan sepsis ang kanyang mga organo ay nagsimulang mabigo ng paisa, isa at siya ay idineklara na namatay. Sa klinika ng mga 1 oras at 45 minuto sa oras na ito, nakaranas siya ng isang bagay, pambihirang naalala niya na iniwan ang kanyang katawan at mabilis na dinala sa mga sahig ng ospital na lampas sa asul na kalangitan at panlabas sa kalawakan. Ito ay isang hindi kapani, paniwalang mabilis na paglalakbay na parang sa isang mata ay nakarating siya sa langit. Pagdating sa langit ay inilarawan niya ang isang pakiramdam ng ganap na kapayapaan at malugod na tinatanggap ang lahat sa paligid niya ay tila nasa perpektong pagkakaisa at kaligayahan sa kanyang pagdating. Nakita niya ang mga maliliwanag na ilaw na sa kanya ay mukhang mga bintana, hindi lamang mga punto ng ilaw sa dulo ng isang lagusan, dahil marami ang naglalarawan na dumadaan sa mga bintana. Pumasok siya sa isang kaharian kung saan ang lahat ay perpekto at walang-wala sa mundo na nagbigay sa kanya ng sakit at hapis. Karamihan ay ang kabuuang kawalan ng takot na napagtanto na siya ay namamatay bilang isang muling ipinanganak na Kristiyano na siya ay palaging naniniwala na pupunta siya sa langit nang mamatay siya.
Sa kaalamang ito ay napuno siya ng kapayapaan at katahimikan habang inilipat niya ang lahat sa paligid niya, ay tinanggap siya ng mga puno ng bulaklak at kahit na ang kapaligiran ng langit ay tila masaya sa kanyang presensya. Napagtanto niya na hindi pa siya nakaramdam ng pagtanggap at sa bahay sa kanyang buong buhay. Ngunit higit sa lahat siya ay may isang matinding pagnanais na makita si Hesukristo na harapan na lumalakad sa isang kagubatan na tila nagbubukas para sa kanya. Alam niyang si Jesus ay nasa kabilang panig ng maabot ang isang pag-clear ay sa wakas ay nakita niya si Jesus na napapaligiran ng mga anghel at ang tinubos ang mga nabuhay sa mundo. At ngayon ay nasa langit nang makita si Jesus na hindi siya makatayo at naluhod na nakatingin sa paa ni Jesus, ay inilarawan niya na habang dahan-dahang itinaas ang kanyang ulo ay naramdaman niya ang pag-ibig ni Jesus na nagmula sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Habang tinitignan ang mukha ni Jesus, ay nasasabik siya sa pakiramdam na tinitingnan siya ni Jesus bilang kung hindi pa siya sumuway sa kanyang buhay, na ang pakiramdam ng ganap na kapatawaran ay malalim na inilipat sa kanya. Pagkatapos ay sinimulan ni Jesus na magpadala ng kaalaman ng direkta sa kanyang isip at espiritu ng isang karanasan na inilarawan niya bilang isang pagsalin ng impormasyon ay nakakuha siya ng mas malalim na pag-unawa sa pag-ibig ng Diyos, ang likas na katangian ng kawalang hanggan. At ang kahalagahan ng mga pagpapasya na ginawa sa mundo, subalit sinabi rin sa kanya ni Jesus na hindi ito ang kanyang oras at kailangan niyang bumalik kahit na nag-aatubili na tinanggap niya ang mensaheng ito. At bumalik siya sa kanyang katawan, nakita niya ang mga doktor na tumigil sa pagtatrabaho sa kanya at naghahanda na ipahayag ang kanyang kamatayan, ngunit sa sandaling bumalik siya mula sa kamatayan. Ngunit sa sandaling bumalik siya sa kanyang katawan, ang mga monitor ay nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng buhay muli na nakakagulat sa pangkat ng medikal na ito ay nagbago ang kanyang pananaw sa buhay at kamatayan na hindi na niya kinatakutan ang kamatayan. Alam na ito ay isang paglipat lamang sa isang bagay na walang hanggan na mas maganda na nakuha niya isang bagong pag-unawa sa kahalagahan ng pamumuhay. Sa bawat sandali na may layunin at pag-ibig ayon sa plano ng Diyos. Matapos ang karanasan na ito ay nadama niya ang isang malakas na pagnanais na ibahagi ang kanyang kwento at tulungan ang iba na maunawaan ang katotohanan ng langit.
at ang walang pasubatang pag-ibig ng Diyos, ay naging mas mapagpasensya siya mahabagin at nakatuon sa pagkalat ng mensahe ng pag-ibig at pag-asa na naranasan niya sa langit. Inilarawan niya na sa langit ang lahat ay sa perpektong pagkakaisa at kaligayahan na nakita niya mga puno at bulaklak na tila buhay sa paraang hindi pa niya naranasan sa mundo. Binanggit din ang pagkakaroon ng mga hayop sa mga nilalang na langit na kinilala niya mula sa lupa at iba pa na hindi pa niya nakita. Bago ang lahat sa perpektong pagkakaisa, ang isa sa mga pinaka gumagalaw na bahagi ng kanyang karanasan ay muling pagsasama sa kanyang pamilya sa langit. Nakita niya ang kanyang lola, si Maria, at iba pang henerasyon ng mga kamag-anak na bumati sa kanya ng kagalakan. Napagtanto niya na ang pamilya ay mahalaga sa Diyos at na ang aming mga bono sa pamilya asahan na makita sa langit. Ang ilan ay hindi niya inaasahan na makita doon na nagturo sa kanya tungkol sa kadakilaan ng biyaya at awa ng Diyos, na ay higit sa ating mga inaasahan at paghuhusga ng tao sa pagbabalik sa mundo ay nagdala siya ng isang nabagong kahulugan ng layunin na naintindihan niya, na ang kanyang misyon ay upang ibahagi ang kanyang kwento at tulungan ang maraming tao hangga't maaari upang mahanap at maunawaan ang pag-ibig ng Diyos na siya ay nakatuon sa pamumuhay araw-araw na may higit na pagtuon sa pagmamahal at paglilingkod sa iba na alam na ang kanyang mga aksyon ay may walang hanggang mga kahihinatnan na ito ay nagbago din ng kanyang pang-unawa sa oras sa langit. Alam natin na hindi ito umiiral, ang lahat ay nasa walang hanggang kasalukuyan at ito ang naging pahalagahan sa bawat sandali ng kanyang buhay sa mundo. Kahit na higit na siya ay naging kamalayan ng kung paano niya ginagamit ang kanyang oras at kung paano makakaapekto ang kanyang mga aksyon sa iba. Pinag-usapan din niya ang kahalagahan ng panalangin at pamumuhay na may bukas at taos, pusong-puso sa harap ng Diyos. Ang kanyang karanasan sa langit ay nagpaunawa sa kanya na ang pakikipag-usap sa Diyos ay tunay at malakas at siya ay naging mas nakatuon sa panalangin na nakikita ito bilang isang mahalagang koneksyon. Sa wakas ay binibigyang diin niya na ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang kanyang kwento mismo, ngunit ang mensahe ng pag-ibig at umaasa na nais niyang malaman na ang lahat tanggapin si Hesukristo. Ito ay isang kwento na nagpapaalala sa atin ng pagkasira ng buhay at ang kahalagahan ng pamumuhay na may layunin at pag-ibig.
Kung ang salaysay na ito ay humipo sa iyong puso, huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga kaibigan at pamilya. Ang iyong mga aksyon ay maaaring makatulong na maikalat ang mensaheng ito ng pag-asa at ibahin ang buhay. Iwanan ang iyong mga komento sa ibaba tungkol sa kung ano ang naisip mo sa kwentong ito at kung paano ito naapektuhan sa iyo, at tandaan na lahat tayo ay nasa isang paglalakbay at bawat hakbang na ginagawa namin ay mas malapit sa pag-ibig at ilaw na naghihintay sa amin.